Binalaan ng China ang Pilipinas na kung ang huli ay mamali sa pagkalkula sa sitwasyong pandagat ay desididong magkaroon ng sarili nitong paraan o makikipagsabwatan sa masamang intensyon na panlabas na puwersa. Ipagtatanggol ng China ang mga karamat- karapatan nito at determinadong tutugon. Sinabi ng ministro ng China na si Wang Yi sa telepono sa kanyang katapat sa Pilipinas noong Miyerkules, sinabi ng Foreign Ministry sa isang pahayag na tumutukoy sa mga tensyon ng mga bansa sa South China Sea.
Sinabi Sinabi
Sinabi ni Wang na dapat talakayin ng parehong mga bansa ang anumang mga hindi pagkakaunawaan bilang magkapitbahay na ang pinakakagyat na gawain ay upang pamahalaan ang kasalukuyang sitwasyong maritime.
Sinabi pa
Ni Wang na ang malubhang paghihirap sa bilateral na relasyon ay dahil sa pagbabago ng patakaran ng Pilipinas at pagtanggi umano nito sa mga pangako at pinayuhan ng panig ng Pilipinas na bumalik sa tamang landas sa lalong madaling panahon. Samantala, sa isang press
kay Senator J V Ejercito,
hayagan niyang sinabi ng mga Pilipinong mga pro-China at mga vloggers umano mga D D S na nais pabagsakin ang Administrasyong Marcos ang mga tila ginagamit ng China. Nais umano ng China na ang mga Pilipino ay maglaban-laban at maghati-hati gaya ng nangyayari ngayon sa bansa. Viral din ang hula sa YouTube channel ni Miss Aiko Melendez at Jovivargas tungkol sa pamumuno ngayon ni President Marcos na unti-unti na umanong nawawala ang unity. Marami umano ang nais tanggalin si B B M bilang Pangulo at isa sa matinding kumakalaban ay babae. Hindi naman matukoy kung sino, subalit isang may kapangyarihang babae daw ang magtratraidor sa Pangulo. Kayo po bilang Pilipino, ano pong masasabi niyo tungkol sa babala ng China sa ating bansa? Bakit nga kaya may mga Pilipino handang ibenta ang sariling bayan? Mapapabagsak kaya si President Marcos ng makapangyarihang babae na tinutukoy sa hula? Para po sa inyong opinyon, magkomento lamang po sa ibaba. Maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click na din ang bell button para updated po tayo sa mga susunod na video.